Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, sa mga nagtatanong po na kung ano yung mga magic words nito guys. So, itong mga magic words na to guys, binibigay ko po ng free. Binabahagi ko po sa inyo mga orasyon, ayan, mga sigil combination, ayan, yung mga rune signs, mga code combination, ayan, para manalo o magkaroon ng blessings. Meron lang po akong ano dito guys na sa'yo madam na nag-PM sa akin na hindi ka nananalo hanggang ngayon. So, sino nga ba ang nakakaalam kung ano yung lumalabas na numero? Sino nga ba yung nakakaalam kung ano yun? Kung gusto mo madam na makasigurado kung ano talaga yung lalabas, subukan mo pumunta sa mga outlet po ng mga lotto. Para hindi ka na ho maghirap, itanong mo po sa kanila kung ano po talaga yung lalabas sa araw na yan. Para ho, huwag mo nang sinisisi yung mga taon dito na kagaya ko na nagbabahagi ng kaalaman o kaya yung mga magic words ko dito na binabahagi. Ayan, huwag ninyo sisihin dahil ito mga ito is sagrado. Ayan po. Kung wala ka hong ano sa buhay na pati yung mga kamalian o pati yung mga paghihirap mo, sinisisi mo pa sa mga video ng tao, sa video ng mga vlogger, sinisisi mo. Ayan, nagko-comment ka ng kung ano-ano, tapos nagme-message, hindi ka pa nakontento, nagme-message ka pa sa akin. So, ano po yung gusto mong gawin ko sa buhay ninyo? Hindi nga po kayo kilala. Nagbabahagi ko kami dito as a vlogger, ayan, ang pampaswerte at mga ganito, mga magic words. Ito mga to guys, hindi po ito basta-basta. Ito po yung mga sagrado and blessed po ito na hindi ko ho alam kung ano ho yung pagkatao, madam, na hindi ka tinatablan nito. Pero alam ho ng Panginoon, alam ho ng Diyos na maraming tao ang natulungan itong page ko na to. So kung hindi ka po na tinatalaban ng mga na hindi ko po alam. Okay? Hindi ko alam kung ano yung mga ginagawa mo sa buhay, pero sabi ko nga, yung pananalita mo na lang sa akin in PM, na hindi mo naman ako kilala, madam, hindi kita kilala, yung pananalita mo na lang sa akin na sinisisi mo sa akin na hanggang ngayon hindi ka naman nakakabayad ng mga utang mo, wala namang kabuluhan, wala namang silbi ang mga video ko. Ayan. So, biniblame mo yung mga paghihirap mo sa buhay na ano po na kumbaga, yung instead na mag-focus ka para magkaroon ka ho ng maraming income sa buhay, ayan, nakafocus ka pa na magsisi sa akin, sa page ko, sa mga video ko, na hanggang ngayon hindi ka nakababayad ng utang. So, yung bago mo natagpuan itong page ko, baon ka na sa utang, madam.
Wag mo pong isisi sa iba yung mga failures mo sa buhay. Ito, nagbibigay lang po kami ng mga, nagbibigay lang ako. And proven naman lahat na bawat isa, bawat isang ano, bawat magic words na ito na binabahagi ko, pinagmamalaki ko na marami talagang natulungan ito. Hindi ko alam sa'yo, madam, kung bakit hindi po tumatalab sa'yo. Hindi ko po alam. Okay? So, dito, sa mga may negosyo, ito po yung pinakamabisang orasyon. Nasubok na from, hindi, nasa 7 years na yata na alam ko ito. Itong orasyon na to na pangnegosyo. So, marami ito na, ano guys, dito sa aking YouTube channel, maraming orasyon doon. Naka-My Day naman po yun guys. Puntahan ninyo doon kung ano yung mga orasyon na kailangan ninyo, mga ano guys, marami akong naibahagi doon. So, ito pong Bitamat, Tumat, Tumabrem, Sinorum, Diyos Christum Igosum. Ito yung orasyon sa lahat ho ng mga may negosyo. Ito po yung gamitin ninyo araw-araw. And then sundahan ho ninyo itong Midas, Mimidas, Quaesera, Beni Peso, Peso Sagrado. Ito yung pinaka the best sa lahat ho ng may mga negosyo. Ayan, itong dalawa na to talagang proven, ano talaga to, hindi ko to kinakalimutan. Alam niyo, matagal ko nang blinag ito, pero yung copy ko nandyan pa rin. Kasi hindi ako nagsasawa. Araw-araw bumabanggit ako ng orasyon, bumabanggit ako ng magic words. Dahil gusto ko magkaroon ng unexpected money, lahat ng pagkakakitaan, nasa mabuting paraan ito, papasukin ko at gagawin ko. So, ayan guys, pero kung kayo po ay mayaman na mayaman na, ay just skip na lang ho itong mga video ko. Kung kayo naman po ay hindi naniniwala sa mga ganitong bagay, skip na ho ninyo itong video ko guys. Huwag na kayong magsalita, ay huwag na kayong magsayang ng oras kasi marami na kayong pera, hindi pa naman kayo naniniwala ito. So, wala pong problema. Ang akin lang, yung mga naniniwala dito, yung gustong magkaroon ng blessings araw-araw, dito po kayo. So, banggitin ninyo na walang pagdududa, humiling kayo ng taos-puso, humarap kayo dyan sa sinag ng araw, kagaya ho ng aking ginagawa sa ngayon. So, alam niyo itong mga papel na to, matagal ko nang ginawan ng vlog, isa-isa ito. Pero bakit hanggang ngayon nandito? Kasi nga po ito, nakadikit lang po sa wall ko and daily po to binabanggit ko araw-araw yan. So, nakapag, ano ako guys, magpa-for good na ako. And last week, ayan, nakapagpatayo ho ako ng bigasan business ko. So, yun guys, yung mga achievement na ano dito, Na kumbaga noon wala ako, na halos na lang sahod ko ay kulang pa. Pero ngayon may mga unexpected money, unexpected blessings na ano, dahil nga po sa mga eh, sineshare ko po ito sa inyo para ho magkaroon kayo. Hindi ako sineshare ito para hindi lang ho, para lang, hindi po para magkaroon lang ng maraming views. Ngayon guys, ito po, proven na po itong Alegria Riqueza Fortuna. Sinundan ho ito ng Fortuna Conjuro Ades. And ito guys, yung Aham Atil, Aham Atil. Ayan guys, ito ho mga magic word at mga orasyon na ito. Very powerful po sila. Hindi ko po alam, hindi ko alam i-explain sa inyo kung bakit ho hindi tumatalab sa inyo. Ito guys, karamihan po, bakit po karamihan dito guys nagagalit sa akin? Dahil hindi sila nananalo. Bakit guys, pagkapanalo lang ba ang dadaanan ng blessings? Pagsusugal lang ba ang dadaanan ng blessings? Kung pagsusugal lang yung pagdadaanan ng blessings, wala na magtrabaho, wala nang gagawa ng bigas, wala nang gagawa ng mga ganito, wala nang magdra-driver, wala nang mga ganito, wala nang magsugal na lang kayong lahat. Magsugal na lang tayong lahat. Kung yung dadaanan lang ng blessings sa alam natin, eh sugal na lang. Pero hindi eh. May mga bagay eh. Ang sugal ay sugal lang yan, guys. 50-50 yan. Walang seguridad. Mas marami pang natatalo. Mas marami pang nabaon sa utang. Dahil sa mga online games na yan. Na hanggang ngayon hindi makarecover dahil sa mga utang na pagkabaon-baon sa utang. Dahil sa pagkakalulong ho sa mga games na yan. So until now, bakit po maraming mga followers na online gamer dito? Dahil sila ho yung mga naglalaro na matagal na silang naglalaro dahil hindi sila makabawi-bawi sa mga talo nila. Pero dahil po sa mga code combination at mga magic words na to, unti-unti silang nakakabago at unti-unti silang nakaka-recover sa mga utang nila. So sa iyo, madam, na hindi po naniniwala dito, huwag mo pang anuurin, mag-unfollow ka po para sa ikapapanatag ng kalooban mo. Dahil dito, ang hangad ng aking mga video, ang hangad ng aking page, dalawang page po to. May pangatlo po yung bago. And madam, kahit sino po sa inyo guys na ano, hindi ko ho alam kung hindi po tumatalab sa inyo. Pero para sa akin, minuminuto. Alam niyo kung hindi ko bakit nare-replyan lahat ng mga ano, buyers ko. Dahil minuminuto nakikita ko yan. Maraming nagpapasalamat. More blessings, madam. Dahil nag-share ka ng mga ganito. Subukan niyo hong mag-share nang wala kayong hinahangad na kapalit. Baka ho dyan maputol yung sumpa ng kahirapan. Marami hong technique guys, maraming ano na paano ko ba puputulin, paano ba babasagin ang isang sumpa.
Isa mindset po. Isa mindset. Mag-salt cleansing kayo, ang dami po dyan. Ngayon kasi guys, yung mindset po ninyo kasi na pag gumawa kayo ng mga ganito, ng mga rituals na ganito, sasabihin ho ng mga kasama ninyo sa bahay na kayo'y mangkukulam, baliw na kayo. Ayan. Ako, pinagdadaanan ko yan hanggang ngayon. Dahil marami pa rin nagme-message sa akin, yung mga orasyon na binabahagi mo, yung mga magic words na binabahagi mo, kabaliwan yan, mga yan, mga ganun-ganun. Asin, mga katarantaduhan yang asin, bawang, kaburdagulan yang mga yan, bawang, ano yan. Dami. Yan. Ito ay binabahagi ko sa inyo, panggising lang, panggising lang. Talagang ano eh, dahil mas matindi na naman yung kakaharapin ninyong eclipse. Kakaharapin nating eclipse, October 28 to November 11. Ayan guys, may eclipse po dyan. So, financing, lahat-lahat, yan, relationship na kung ano-ano. So, mga problema sa asawa, nandyan ho lahat yan. So, dito guys, marami akong gusto pang ibahagi sa inyo, pero inaano ko talaga yung distancing talaga yung ginagawa ko dahil ito, kung ito na lang lahat guys, sobra-sobra na ito para sa isang taong may paniniwala. Nag-uumapaw na yung blessings na binibigay dito. Kung kayo talaga ay madiskarte sa buhay, marami kayong pagkakitaan, sipagan ninyo ngayon, masipag na kayo ngayon, sipagan pa ninyo bukas. Yun ang technique. Huwag kayong mag-focus sa mga distraction na sa buhay ninyo. Focus lang kayo sa goal ninyo sa buhay. Ayan, wala hong mangyayari sa mga ganito, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Wala ho yan mangyayari. Mag-focus kayo sa inyong sarili. Kung may business kayo, focus lang kayo dyan. Kung ganyan na mabigat ho yung pasok ng ano ninyo, aurahan ninyo yung pwesto ninyo. Medyo iba-ibahin nyo yung mga ano ganyan para maiba ho yung cycle. And huwag kang uupo dyan sa tindahan mo, sasabihin mo, "Bakit kayong mga ibang tindahan, marami nang benta, ako wala pa?" Huwag kang uupo dyan guys, na isipin mo yan. Isipin mo sila na marami ng benta. Huwag mong iisipin yan kasi yan ang yung mangyayari in the whole day. Sila lagi iniisip mo, di walang mangyayari sa'yo. Smile. Bumanggit ka ng mga orasyon, bumanggit ka ng mga magic words. Yan po yung the best na gawin mo. Humarap ka sa sinag ng araw, ayan. Aurahan mo yung tindahan mo, aurahan mo yung pwesto mo. Ini-welcome mo lagi yung blessings. Gracias, gracias, gracias.